Okay mga par, today is another day na naman. Kaya naman syempre par, welcome ka dito kay KuyaBobby. Pero bago ang lahat ulit mga par, kung hindi ka pa nakakapollow kay KuyaBobby, pwede bang pakipindot ang follow sa gilid ng aking pangalan? Maraming maraming salamat agad par. At dahil nga maaga na naman tayo nakauwi mga par, kaya naman magiging tigasin muna tayo sa ating pamilya. Pero ano nga bang tigasin ang tinutukoy natin mga par? Kaya naman mga par, ayan ang pag-uusapan at gagawin natin ngayong araw. Kaya naman mga par, tapusin nyo to upang malaman nyo kung ano nga ba ang tinutukoy natin sa pagiging tigasin. So what's up mga par, magandang araw at magandang buhay sa ating lahat. Ngayong araw nga ay maaga na naman tayo nakauwi mga par, kaya naman nasundo na naman natin tong batang makulit. At dahil nga pag nakikita ni Sion ang ating B M W ay talaga naman walang ibang bukang bibig kung hindi mag broom broom. Kaya naman syempre mga par, hindi natin matatanggihan yan si Sion. At dahil nga mga par, hindi naman natin araw-araw to nasusundo tong batang makulit na to. Kaya naman pag may oras at maaga talaga tayo nakauwi mga par, eh talagang ginagala muna natin tong bata na to kahit sa maiksing oras lang mga par. At dahil nga madalas natin siyang hindi nakakasama sa maghapon mga par dahil busy din tayo sa ating trabaho. Kaya naman pag may oras at maaga tayo nakauwi, eh talaga namang ginagala natin tong batang pasaway kahit na saglit na oras lang. At para na rin kahit papaano mga par, eh, makabawi-bawi tayo kay Sion. At dahil nga mga par, pag busy tayo araw-araw, hindi na natin namamalayan na nagkukulang na pala tayo ng oras sa ating mga pamilya. Kaya ngayong araw mga par, eh, babawi tayo sa kanila kahit sa simpleng paraan lang. Kaya eto mga par, magiging tigasin muna tayo ngayong araw. Pero bago nga pala ang lahat mga par, pumunta nga muna pala kami dito sa kanto ng Umboy upang bumili kami ng fishball ng tuhog-tuhog upang aming mamerienda. At eto nga si Sion mga pare, nagpapabili ng egg. Kaya naman tinanong natin kung anong egg ba ang gusto niya, malaki ba o maliit. Ang sabi niya nga malaki daw, patay tayo dyan. At pagkatapos nga natin bumili mga pare, umalis na rin tayo dyan. At doon nga namin naisipan kumain sa Anyana mga par. At dahil nga bukod sa maganda nga yung view doon mga par, eh talaga naman nakaka-relax din ang simoy ng hangin doon mga par. Kaya naman tara na, punta na tayo ng Anyana at baka maunahan pa tayo. At habang binabaybay nga namin tong Anyana mga par, at bago nga tayo makarating sa ating pupuntahan, sa mga oras nga na to mga par, napagtanto ko nga dito na hindi pala talaga tayo nagmamatured by age. Nagmamatured pala tayo mga par dahil sa mga nararanasan natin sa buhay. At napagtanto ko nga din dito mga par, habang lumalaki nga si Sion, doon ay unti-unti na rin akong ginigising ng mundo. Na ang akala ko dati, sa kaibigan, sa tropa, sa barkada at sa labas lang ng bahay, kung mararanasan ang tunay na kaligayahan. Pero mali pala ako doon, dahil ang tunay na kaligayahan sa sariling pamilya mo lang mararanasan at mararamdaman. Kahit na sabihin mong isang kahig isang tuka lang ang pamilya mo, basta't kumpleto kayo at sabay-sabay kayong kumain sa iisang lamesa, wala nang masihigit pa na kasiyahan na mararamdaman mo sa puso mo. Ang kaibigan, ang tropa, ang barkada, nandyan lang yan mga par. Madali lang hanapin yan, lalong lalo na sa oras ng kasiyahan. Pero once na kailangan mo na sila mga par, dito mo masasabi par na napakadaling humanap ng maraming kaibigan. Ang mahirap par, ay ang humanap ng tunay. Kaya ikaw par na nakikinig ngayon at kung napapanood mo to ngayon at kung pamilyado ka na par at balak mong iwanan ng pamilya mo dahil sa konting problema na kung tutuusin eh normal lang naman sa isang pamilya ang magkaroon ng problema at ang solusyon mo, iiwan mo at tatakasan upang magawa mo lahat ng gusto mo kasama ng iyong mga kaibigan. Isang malaking kalokohan yan dahil once na may nangyari sa iyong masama kasama ng iyong mga kaibigan, walang ibang tutulong sa iyo kundi ang pamilya na iniwan mo. Kaya mapapayo ko lang sa iyo par, pag-isipan mo muna ng mabuti ang mga desisyon mo sa buhay bago ka rumekta, dahil ang isang pagkakamali mo par, maaaring habang buhay mong pagsisihan yan. At ayun na nga mga par, masyado na tayong humaba. Minsan lang maging malalim si Kuya Bobby nyo, kaya pagpasensyahan nyo na mga par. At pagkatapos nga natin magmerienda dito mga par sa Anyana, at tayo umalis na rin upang bibili na tayo ng uulamin natin ngayong hapunan. At dito na nga natin naisipan bumili ng ating uulamin sa palengke ng Tanza mga par dahil malapit na nga to sa Anyana. At ayun na nga mga par, pagpunta nga natin dito sa palengke ng Tanza, dumiretso nga tayo sa bilihan ng mga isda. At dahil nga ang gusto naming ulamin ngayon ay galunggong, kaya ka nagugunggong eh. At ayun nga mga par, pagpunta natin, pagtanong natin kay kuya, wala na nga daw galunggong dahil gabi na nga daw. Kaya bigla na naman napatulong tuloy si Kuya Bobby nyo. Bakit? Pang umaga lang ba yun? Kaya dito tayo pupunta ngayon par sa mga nagtutumpok-tumpok dahil medyo mura nga ang bigayan dito mga par. Ang problema nga mga par, pagpunta nga natin dito, wala na nga yung mga nagtutumpok-tumpok dito dahil alas sais na nga tumahigit. Kaya naman nagpunta na lang kami dito sa katayan ng mga manok. Baka makita natin dito ang may ensito na imbalsamador. At bibili nga pala tayo dito ng atay ng manok mga par dahil ihahalo natin to sa gulay na ating lulutuin para kapartner sana ng galunggong. Kaya naman mga par, hindi tayo papayag na wala tayong mabibiling galunggong ngayong araw. Kaya nga umalis na rin tayo sa palengke at pauwi na rin tayo dito sa Springtown. At syempre dito nga tayo maghahanap ng galunggong mga par. At pagpunta nga natin dito sa mini palengke ng Springtown mga par, sanuwerte naman tayo ng bahagya mga par dahil nga hindi tayo nabigo at meron nga ditong galunggong. At hindi nga lang galunggong par, meron din mo ang gunggong. Ayan oh. At natapos na nga ang ating unang pagiging tigasin mga par. Yun ay ang ating pagiging tiga pamalengke. At pagkatapos na nga natin mamili mga par, tayo umuwi na rin. Dahil sa mga oras nga na mga par ay six thirty na ng gabi. Kailangan na natin makapagluto ng mabilis dahil nga gutom na rin ang ating pamilya. Kaya naman hinugasan na kagad natin itong ating galunggong at ang atay ng manok. At nilagyan na nga din to natin ng asin para pag pinirito natin ay mawala-wala nga ang kanilang lansa. At hindi na nga natin pinatagal to par at sinalang na nga natin tong atay ng manok. Uunahin nga natin tong atay ng manok mga par kasi nga isasama natin to sa pagigisa ng ating gulay. Para habang pinipirito natin yung galunggong par, ginigisa naman natin yung gulay. Tipid ba sa oras? Mindset ba? At habang nagpipirito nga tayo ng atay par, nagsalang na rin tayo ng sinaing. Pero painin na rin tong ating kanin kaya naman nilagyan natin to ng konting okra. Ibababaw nga lang natin to sa sinaing mga par. At maya maya nga iluto na rin yung ating okra. O diba? Nakatipid na tayo sa gas. At habang inaantay nga natin mga par maluto ang ating atay at ang ating sinaing, pag uwi nga natin kanina ang ating mga gamit ay dito lang natin nailagay sa lamesa. Kaya naman ating liligpitin. Kaya naman dito na naman papasok ang ating pagiging tigasin.
At habang nagliligpit nga tayo dito par, tingnan nyo naman yung isang bata doon sa gilid. Talaga naman chill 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 lang. At pagkatapos nga natin magligpit dito mga par, uminom muna tayo dito ng malamig na malamig na tubig. At pagkatapos nga natin dyan mga par, sinilip na natin tong atay ng manok kung pwede na ba to. Sound check nga natin yan mga par. At pagkatapos nga natin baliktarin tong atay mga par, konting oras na lang at luto na rin yan. Kaya naman hindi na natin pinatagal to mga par at naghihiwa na rin tayo ng ating mga gulay na gagamitin. At ang unang hiniwa nga natin dyan ay ang repolyo mga par. At syempre isusunod na rin natin dyan ang pechay bagyo. At pagkatapos nga natin dyan sa pechay bagyo mga par, isusunod na natin tong sayote. Uy, tumalumpa. Carrots muna pala ang una nating hiniwa dyan mga par. At syempre mga par, susunod na rin natin tong sayote. At tinapos na nga natin ang paghiwa ng ating mga gulay mga par. Kaya naman nahanguin na natin ang ating atay ng manok. Ayan mga par, sa mga oras nga na to ay luto na rin ang ating atay ng manok. Kaya naman isusunod natin pirituhin itong ating galunggong mga par. Kaya naman Kuya Bobby, isalang mo na yan. At nung mainit na nga ang ating mantika mga par, pinasisid na nga ulit natin itong galunggong dito sa ating mantika dahil sanay naman to sa sisiran. At habang nakasalang nga ang ating galunggong par at naluto na rin ang ating sinaing, kaya naman nagpainit na tayo dito ng ating kawali upang igigisa naman natin ang ating gulay. At pagkainit nga ng ating kawali mga par, nilagay na rin natin dyan ang bawang, sibuyas at ang atay ng manok mga pare, pampalasa sa ating gulay. At pagkatapos nga natin igisa tong atay ng manok mga par, isusunod na rin natin tong carrots at sayote. At pagkatapos nga niya mga par, naibaligtad na rin natin tong ating galunggong. Itsura pa lang ng ating galunggong, talaga naman mapapakain ka ng napakarami. At sa mga oras nga na yan par, hinango ko na rin yung galunggong. At pagkatapos nga natin hanguin ang ating galunggong par, balik naman tayo dito sa ating nilulutong gulay. At ilalagay na nga natin itong repolyo. At syempre naman mga par, isasabay na rin natin dyan ang pechay bagyo para sabay-sabay na tumaluto. At pagkatapos nga natin halu-haluin lahat ng gulay mga par, ay minadali na nga natin itong lutuin mga par dahil tayo gutom na din. At gutom na rin ang ating mga bossing mga par. Kaya naman tapusin na natin dito ang ating pagluluto. At dito na rin natin tinatapos ang ating huling pagiging tigasin. At dito nga mga par, nagsandok na nga tayo ng ating nilutong gulay. At eto na nga ang ating mga finished product mga par. Talaga naman itsura pa lang eh mapapalabang ka na at makakaubos ka sigurado ng dalawang kaldero. Ang problema lang, baka maubos ang inyong lutuan. At meron na nga rin pala tayo dyan bagong isda mga par na merong isang pirasong sili para sa ating okra. Kaya tara na par, at natatakam na ang mga buhaya sa aking tiyan.
Kaya naman tinawag na natin dito ang ating mga bossing upang sabay-sabay na nga kami kumain. Tara, kain po tayo mga par. Simple lang ang buhay mga par, kaya huwag niyong masyadong pahirapan. Pag meron, tanggapin. Pag wala, magtiis. Ganun lang kasimple mga par. At kung ikaw naman ay palaging busy sa iyong trabaho, pwede pa rin naman tayong gumawa sa gawaing bahay kahit paminsan-minsan lang kung gugustuhin natin. Sa simpleng tulungan sa gawaing bahay, mas tumitibay ang pagsasama ng mag-asawa. Siya ang magsasabon, ikaw ang magbabanlaw. Siya ang magsasalang, ikaw ang maghahango. Siya ang magwawashing, ikaw naman ang magda-dryer. Ikaw ang magsisilong, siya naman ang magtitiklo. Siya ang magluluto, at ikaw naman ang kakain. O, di ba? Tayo pa rin ang panalo. Pero, pera biro mga par, nakukuha mo ba yung gusto kong iparating? Kung nakukuha mo par, isang bagsak naman dyan, peace bomb. At bago nga natin tapusin tong video natin mga par, maraming maraming salamat nga po pala sa ating panibagong blessing, panibagong araw, at panibagong buhay. At maraming maraming salamat na nga din po pala sa patuloy na sumusuporta kay Kuya Bobby. Please follow, like, and share na rin ang ating video mga par. Maraming maraming salamat mga par. At maraming maraming salamat nga po pala dahil hanggang dito pinapanood mo pa rin ng patuloy ang aking video. So dito na rin natin tinatapos ang ating video mga par. O paano mga par? Hanggang sa muli. Paalam!